Ay, masaing pa pala ako, ma.
Sige, Toy, at ako maluto ng ulam.
Ay, ma, wala pa pala tayong bigas.
Ha? Ay, oo. Ay, sandali at mabili lang akong bigas.
Ang buhay ay sadyang ganyan.
Oh, nagiinom ka po pa?
Wala sa isa't isa'y kailangan.
Lasing ka po pa?
Ano sa tingin mo ang nakikita mo sa akin? Asan si mama mo?
Wala po pa, umalis.
Ganun ba? Mabuti. Umalis na. Umalis na ba?
Opo pa, umalis kanina.
Oh, sige, mabuti nga. Kaya ako'y nagiinom eh.
Bakit po pa? Anong dahilan?
Ay, hindi mo pa alam ngayon, Tutoy, bata ka pa. Ang kailangan mong gawin ngayon, ha? Mag-aral kang mabuti para matupad mo ang, ang pangarap mo. Hindi ka matulad sa papa mo. Aba, ang papa mo, oh, ngayon lang nag-inom. Alam mo ba yon? Kasi nga, hindi ako nag-aral ng mabuti. Kaya, ikaw, mag-aral kang mabuti ha. Huwag kang pasaway ha. Galingan mo sa school nyo.
Opo pa.
Galingan, galingan. Gusto ko, ma-perfect mo ha. Ma-perfect mo yung mga checks. Ay, yung exam ha. Yung exam. Yung checks hindi mo na. Bata ka pa eh. Si mama mo nga, nasan nga si mama mo ulit?
Umalis pa kanina.
Umalis kanina. Okay. Mainom muna ako. Ah. Huh!
Pa, higa ka na muna, Papa, dun oh.
Oh. Di hayaan mo ako nun. Dito lang ako. Okay lang ako dito. Hindi ko pa nga ubos yung iniinom ko eh.
Itigil mo na po yan, pa. Huwag ka na pong mag-inom.
Kaya na sayang yung Bigay ito ni kumpare. Yan dyan. Bigay lang yan ni kumpare.
Itapon na po natin yan pa.
Wag! Mahal pa to sa bigas. Tapos tatapon mo lang. Hindi pwede. Uubusin ko to. Mas mahal sa bigas ito. Alam mo ba yon? Ha?
Hindi ka naman po pa nainom. Ba't ka po pa nainom ngayon?
O kaya nga ngayon eh. Ngayon na nag-inom na ako kasi bigay ito ni kumpare.
Di ba sabi mo pa, Papa, bawal akong mag-inom.
Oh.
Ba't ikaw nainom? Itapon na po natin yan pa.
Ikaw, bawal ka iinom. Bata ka eh. Saka kahit matanda ka na, huwag kang iinom. Masama sa kalusugan yan.
Itapon na po natin yan pa. Masama po yan sa kalusugan ninyo.
Wag! Hayaan mo yan. Kailangang malaman ni mama mo. Saan ba si mama mo, ha?
Nag-alis pa.
Magalis? Bakit umalis?
Hindi ko po alam.
Ha? Baka may pinuntahan si mama mong iba. Kaya umalis eh. Gabi na, di ba? Ba't siya umalis? Ha? Ba't siya umalis? Gabi na.
Hindi ko po alam pa.
Oh, oh, kaya nga eh. Kaya ako umiinom eh. Eh, umalis pa kasi. Alam mo yun si mama mo. May ibang pinuntahan yun eh. Kaya wala pa nga eh. Di ba?
Ano? Ano anong sinabi mo? At ano yung hawak mo?
Sabi mo, Tutoy, wala si mama mo.
Kailan ka pa natutong mag-inom?
Ah! Aray ko! Aray!
Tungkain mo to.
Aray!
Isalin mo na nga to lahat.
Aray ko! Aray!
Tungkain mo na nga, oh.
Aray! Aray!
Oh.
Hindi, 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 totoo yan!
Mm, mm.
Ay, tubig lang yan! Yung bote pinulot ko sa kalakal natin. Hindi yan totoo. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Hindi yan totoo.
Hindi ka lasing?
Hindi, ah, tingnan mo. Amuyin mo, oh, amuyin mo, oh, oh. Oh, tubig yan, oh. Madumi yan. Gigaling sa <laughs>
Akala ko natuto ka nang mag-inom eh. Pati yung anak mo matututo sa ginagawa mo.
Anong matututo? Oh, amuyin mo, Totoy, oh, oh, oh.
Ay sus, si Papa.
Oh, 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 tubig yan. Madumi ito, <laughs> madumi. <laughs> Aray ko, aray ko, mapupugal na tayo ko.
Mm, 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 mm.
Aray ko, aray ko.
Oh, oh, magsaing ka!
Aray ko.
Akala ko ba naman nainom na si Papa?
Magsaing ka na!
Sabi mo.
Subukan mo! Pag nag-inom ka, pati yung bote niya isusubo ko sa'yo.
<laughs> Oh, tama na. Ayoko na, ayoko na. Ayoko na.
Magsaing ka! Magsaing ka na! Prang, prang ka dyan!
<laughs>